Hello guys, ito na po at uh, hukay na. Halos kompleto na yung hukay guys. So, ayan na. Uh, Kuha na lang sila ng tali. So, ayun. So, first building dito, uh, Kambal building po ito hanggang dito. So, ayan. Yun, at so guys, nandito ako sa construction site. So, ayan, at makikita nyo, puro hukay na. And then, ito naman yung kuan, yung mga materyales nila. So, ayan guys, uh, ito na yung buong graba. Ayun, another graba sa truck. So, ma ayun pa, yung isa pa. Ayun. Magbabagsak sila ng graba. So, dito lang lahat. Ito yung foundation. Unang poste kasi yung harap po hanggang doon sa may kalsada. Meron lang one meter para pa po yun, uh, para sa lakaran. Yun po yung parking ng sasakyan hanggang doon po sa may unahan ng puno na yun. Sa bandang gitna pa yan ng tinambak na bato. Yun po yung property line. Ayan po, nag-start pa silang maghukay. Uh, yun. Yan, agarang uh, atras lang yung truck para lalim na guys. Oh. At lalapitan ko guys. Kaya po, lalim na oh, lampas tao. Ito po yung foundation. So, uh, yung kabila, magkambal na building po ito. Ito yung unang building na uh, itatayo muna. Dito isa, ito sa dulo isa. So, ayan. Eh, bagsak na. Maswerte yung bakante lote. Uh, tambakan sila ng gamit. So, papantay yung kanilang lote. Tapos, panggahay na po sila. May santol pala guys. Pero may santol pala. Yun.
At uh, magagaling talaga yung diskarte ng mga driver, ano? Uh, yung mga dump truck na yan. Magagaling sila dumiskarte uh, kung paano nila idadump yung kanilang karga. So, ayan po. Tapos yung isa pa. Ayun, iikot na lang yan sa kabila. At uh, inspection, nagsukat. Sinusukat nila kung tama yung kubiko na in-order nila. Kasi pagkakulang, sisingilin. Ayan, sisingilin. So, ayan, lalim na guys, oh.
Wala nang bakal yan ha. Baka mamaya magreklamo na naman oy.
So, ayan naman po yung isa.
Yung S one daanan, yung mo daanan.
Graba din.
Eh, dito maglalagay ng hollow block. Ay, yung S one, saan nilalagay mo? Dito yan,
Ayan, graba rin yung
Okay! Ewan ko na. Hindi, hindi pa.
puro bato ata in order dito. <laughs> So, yun. At, uh, guys, oh. Ayan, at uh,
Konti, konti. Ano lumalaki?
malaki ang uh, graba.
Konti, konti. Eh, taas, taas. Eh, taas. Oh, pati, pati.
Oh, pati itaas may nalalaglag. Umuulan ng bato, guys. Oh, umuulan.
Eh, taas, taas. Eh, bante. Kaya naman yan.
Ayan.
Kasa naman na lang. Pabibinaan na lang. Bante, bante. Baba! Baba! Baba, baba, up!
Pala nito. Oh, ayan, oh. Uh, okay na. Naibaba na.
Kasya?
So na, umaatras na guys yung truck. At susunod na delivery niya, buhangin naman. So, ayan. Yan lang una yung first delivery. So, sunod dyan, uh, semento, then magtatayo na sila ng bunker dito. Okay, so may saging. So, walang bunga. Yun. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po ulit sa inyo. Happy Monday po sa inyo. Bye-bye po.